BSP yata maghigpit na ng mga safeguards against online gambling risks. Malacanang naman pinag-aaralan dahil meron tayong legal na mga online gambling platforms at kumikita dyan ng gobyerno para sa social services. Ano po inyong pananaw sa isyong ito? Dapat na bang itigil sa pangkalahatan itong online gambling or i-regulate lang dahil may ambag din ito sa ekonomiya ng bansa? Professor.
Aljo, nakita na natin yung epekto ng mga social ills, no, ng talagang itong mga gaming na ito, no? Online man or hindi, no? Well, nakaka-attract talaga yung nakukuha natin, nakita sa gaming, no? Malaki rin, no? 100 billion. However, ang tingin natin, pwedeng i-regulate as long as may maayos na programa tayo, no? Sa pag-iimplementa ng online gaming, no? And paano maprotektahan yung publiko, lalo na nga yung mga kabataan na concern ng karamihan ng organization, no? Lalo na Catholic Church. So for now, sa totoo lang, ang initial reaction ko dyan, eh, total ban, no? However, yung middle ground dyan would be proper regulation, no? Nakita na natin, it's been ongoing for the past few years. May mga, yung sa e-sabong, nakita na rin natin yung reaction dyan. Hindi maganda yung nagiging social cost doon, no? Mataas nga ang kita ng gobyerno, mataas ang kita ng mga kumpanya na affiliated dyan. Pero yung social cost, no, ay hindi maganda. Ang apila natin sa gobyerno, mas mag-focus na lang doon sa mga sektor na kailangan palakasin, no? Yung sektor ng edukasyon para mas ma-educate ng tama ang ating mga kababayan kung paano gastusin ang pera, paano invest ang kanilang pera. Hindi lang dapat sa gaming, hindi lang dapat sa entertainment, no? Kailangan mas focus rin ang gobyerno kung paano ayusin ang agrikultura, no? Ang power and energy, para yung cost of inputs na yan ay maging competitive tayo, lalo na sa mga neighboring countries, no? Sa pag-a-attract ng foreign direct investment. Ang Vietnam ay 20% rin ang taripa, so kailangan talaga makipag-compete tayo sa mga foreign direct investment. Maganda yung growth natin, however, naiiwan tayo sa mga kapital na maakit natin sa mga dayuhan, mga businessman or mga ngalakal.